Gagawa tayo ng haplas mga kabisi. Ito pakita ko sa inyo. Ito yung panyawan. Ito yung itsura ng panyawan mga kabisi. Ito yung gagawin nating haplas na may kasamang turmeric. Eh, tumuturok na yung turmeric namin. Sino gusto manghingi, magbigay ako. Balot lang natin sa plastic. At of course mga kabisi, lagyan natin ng loya. At of course, hindi mawawala si sambong or gabon mga kabisi. Yan gagawin natin. At ito po din si tuba-tuba. O ito mga kabisi ang ginawa nating haplas. Dinikdik na natin itong panyawan. Lagay na natin dito para sa luluto na natin. Ito yung luyang dilaw. Tapos ito din luya. Maglagay tayo ng luya. Dinikdik na din natin yan mga kabisi. Pagkatapos dyan mga kabisi, hindi natin kalimutan si gabon. Ito yung si sambong mga kabisi na ipina-slice ko ni Torco para mas madali siyang ma maluto. Ito naman si tuba-tuba. Tapos mga kabisi, iluluto natin siya sa Doña Elena na olive oil with extra virgin coconut oil mga kabisi. So ganito kalami mga kabisi. Nakalagay dito five hundred milliliters. Iluto natin sa five hundred milliliters. Ito yung pama- pamaraan natin sa pagluto ng mga haplas mga kabisi. Ay napakatindi ang haplas ito dahil mayroon siyang panyawan. Oo. Alam niyo mga kabisi, ang virgin coconut oil mga kabisi, pagkagawin ninyo kasi itong haplas, pwede naman ito lang ang haplas natin. Maganda na ito mga kabisi. Ito na ginagamit natin ng mga exorcist na ginamit natin, na pinapabless natin para magiging exorcist oil. Pero ito mga kabisi, ang ginaman, ginawa natin, gamot na kasi itong olive oil with extra virgin coconut oil. Bali, blended ito ng extra virgin coconut oil mga kabisi. Kaya lang, ito ginawa natin na inihalo natin dito sa ating sangkap. Gusto ko talaga pure na pure at hindi po siya chemicalized. Kaya ito lang po ang ilalagay ko mga kabisi. Hindi ko na siya lagyan ng Efficascent. Ito lang talaga mga kabisi. Mamaya, tingnan ninyo kung anong magagawa dito sa ating haplas. Kaya tunghayan ninyo mga kabisi kung anong ginawa natin dito sa ating haplas. Charorot! Ito na yung oil sa ilalim. Na oh, nasa ilalim na, nag-absorb na siya doon sa ilalim mga kabisi. Ilagay natin sa pinakamahinang apoy mga kabisi. Dito oh, adjust natin ito mga kabisi ng mahinang mahina. Ayan, yan po mga kabisi ang hinang-hinang apoy. Kaya ito mga kabisi, takpan lang natin. Sa pagbukas natin dyan sa takip mga kabisi, may mga moist, kaya dapat mga kabisi, tayo natin ang mga moist at trapuhan muna natin, punasan bago ibalik sa takip. Ah, dito, bago balik ng takip mga kabisi. Yan mga kabisi, natakpan na natin. O, ganito mga kabisi, kunin na natin takip, ilayo natin diretso, kay nagtulo-tulo yun mga kabisi. O, tingnan nyo yan o. Yan ang gusto kong ipakita na dapat hindi ninyo ilagay dito. Kasi ito nag-shrink na. Ibig sabihin, malapit na ito. Ito na nangyari sa ating oil mga kabisi. Hindi pa ito luto ha. So, ang oil natin nangyari is nagkulay na siya. Tingnan nyo mga kabisi ang haplas. Oo.
Ito na yung haplas nangyari mga kabisi. Kaya di pa ito masyadong luto mga kabisi. Hinang-hina po yung apoy. Important dito mga kabisi, pagbalik natin, tuyo na po ang ating takip. So balik na naman natin ito dito mga kabisi. Takpan naman ulit. Ito na mga kabisi, ang ating haplas na luto na siya mga kabisi. Kaya isali natin dito sa salaan. Ito na yon mga kabisi. Tingnan ninyo oh. Oh, ganyan. Sinalin ko dito mga kabisi kay gusto ko siya mga kabisi na pure na pure talaga. Kunti na lang ang tira mga kabisi dahil pure na pure yung nagawa natin. Yan siya mga kabisi oh, ang ating haplas na ginawa. Diyan, tumutulo na siya dyan mga kabisi oh. Kunti na lang ang nagiging haplas natin kasi kailangan natin talaga na na magawa nating haplas. Kaya maganda niyan mga kabisi na haplas. Ang inyong lola ay marami nang masakit-sakit. Matanda na kasi mga kabisi, naniningil na ang ating mga lawas. Ating mga katawan naniningil na sa ating mga ginagawa noon, bata pa tayo. Kaya yan yung mga kabisi, ayahan lang muna natin na makatulo dyan lahat ng mga haplas dyan. Ito na mga kabisi ang ating oil. Ganyan na lang kaliit mga kabisi, kaya i-transfer ko na dito oh. Yan. Tapos dito mga kabisi, nasala ko na oh. Galing yan dito mga kabisi oh. Ito. Oh. Crispy crispy yan. Sinala ko na mga kabisi. Tapos ito na. Ito na ang ating oh, oil mga kabisi. Kanina ay clear clear pa ito ngayon. Yan ang oil natin mga kabisi. Ito ilagay ko siya dito mga kabisi kay yan ang nilagay ko sa bag. Dala-dala ko, dala-dala ko ito mga kabisi. Pwede pa akong mag-share dito mga kabisi oh. Pure na olive oil ginamit natin, blended with virgin coconut oil ang ginamit natin. Oh.